May mga size pa. Black shoes, black shoes. one fifty, one eighty.
Yung thirty-six to...
Mama, okay na to, ma.
Eh,
Sige lang, alukay lang tayo, alukay lang.
Ina-update ko lang kasi dito, ang dami talaga nagtatanong kung saan ito, lalong-lalo na ito ay mga ano YouTuber. Malaking bagay din yan. Subscribe. Okay. Tapos ano yung price niyan, ha? Ito naman dito, no? Mga medyas naman. Kuya, yung mga ganitong medyas mo, magkano to?
Sandal ko lang.
One four, mano. Kahit yung nasa taas na to.
Saan matatagpuan pa dito lang sa Baclaran ng ilalim ng L R T mga idol.
Ah, ah, ito naman.
Ayaw.
Lahat talaga mura.
Babalikin natin lahat dito tayo magkikita.
Anong oras na ito lang? May oras lang talaga rito pag naglalatag, ano? Ah, hapon na talaga.
So magkano yung...
Hanggang anong oras?
So magkano? Magkano yun, madam?
Kuya? Oh, sige, oh, dito lang ha. Maraming salamat ha. Mapapanood yan.
Okay lang. Ayun si ano.
Dito po sa Baclaran yung ano namin, mga uniform namin na napakamura, pati mga sando.
Ito, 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 masaya ito.
Dito po kayo makakabili ng one fifty isang isang ano, isang uniform.
Yan ang maganda doon. Yo, siyempre, pasukan na ngayon, no?
Sa iba po, sa iba po yan two hundred thirty, two hundred lang last price. Dito one fifty lang.
Mura na, mahal pa.
<laughs> Eto, dalawa one fifty, oh.
<laughs> Ay, santo, dalawang one fifty rin.
Ang gaganda ng mga sando natin, yung dalawa one fifty, oh. Ang gaganda.
Dalawang fifty, bale, seventy-five ang isa.
So, mga palda naman, so, kasi siyempre, pasukan na rin ngayon, no, boss, no?
Oo. Oo.
Kailangan sa mga estudyante natin ngayon.
Kagaya nito,
Kapalda hanggang one twenty, nagbibigay kami niyan. Ng mga pantalon, one fifty.
ito, one,
one fifty, isang pira.
one fifty, dito lang po ito sa Baclaran, ha?
ibig sabihin nito, one fifty.
Shopping mall. one fifty.
Ah, dito lang, bibro mo, one fifty lang ito. one fifty, napakamura.
Ito tayo malalaki tayo.
Duyan, sir. Para tayo eh. Pinapasi, pinabahala ko na lang. Nakita ako ah. Sa akin na naman ang piro.
Ayan, ang malaki yun. Dalawa, one eighty, dalawa, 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 dalawa. Halika, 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 dalawa, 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 dalawa. Dalawa, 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 dalawa.
O, papasukan ng mga estudyante, pwede na dyan.
Dalawa, one eighty, dalawa, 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 dalawa. Dalawa, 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 dalawa. Dalawa, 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 dalawa. Five na pinakamalaki niyan. Ikaw ka din. ninety, ninety, ano ninety? Dalawa, dalawa, dalawa. Tibe, kaway ka, Tibe! Kaway ka!
Overruns t-shirt one hundred, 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 overruns t overruns t-shirt one hundred, overruns t-shirt one hundred, overruns t-shirt one hundred, overruns t-shirt.
hundred. Overruns t-shirt one hundred.
Kita na talaga, binubuhusan ko na.
Overruns t-shirt one hundred. Overruns t-shirt one hundred. Overruns t-shirt one hundred. Overruns t-shirt one hundred. Overruns t
Ito na po yung pinakamaliit.
Apo, ma'am, yan lang po.
twenty-four.
twenty-four. twenty-four yan. Ito, twenty-five eh.
twenty-three, mga ganun.
Ano yung size? Ay, yan ang pinakamaliit, ma'am. twenty-four. Yan na yan. Yan ang pinakamaliit. twenty-four lang. Para hindi madumi. May maliit pa yan, ma'am. Ito. Dapat ano lang yung size niyan eh. Ah, thirty, thirty-one.
Hindi, thirty-one na to.
thirty-one na yan? thirty-two, thirty-three to.
Ano eh? Wala, lubot ko.
Ayan.
Boss, meron ka ba mas maliit nito?
Ano, pink?
Mas maliit pa mayroon, boss. Ang pinakamaliit, ano to? Hello, vlog.
Ay, one fifty lang sapatos.
Maria?